Bigyan natin ng kalaro si Snow para meron naman siyang makakalaro dito at makakasama. Ayan, parehas sila kulay puti. White mice lang din yung sinama natin. Parehas silang kulay puti, red eye. Napapansin ko kasi nalulungkot na si Snow. Mag-isa na lang siya, wala siyang kasama. Kaya ayan, sinamahan na lang natin siya ng white mice para meron siyang kalaro dyan. Kaso may problema, ayaw bumaba ng mice, parang ayaw niya makipaglaro kay Snow. Kaya ibababa ko na lang siya. Bigla siyang inaway ni Snow, kaya agad-agad ko din silang kinuha para awatin. Siyempre ayaw naman nating nag-aaway sila. Kaso ayaw magpaawat ni Snow, pero ginawa natin lahat para maawat kasi ayaw natin ng gulo. Nauhaw si Snow dahil sa nangyaring gulo. Kaya inayaan muna natin siyang magpahinga at uminom ng tubig para naman makabawi siya ng lakas. Dahil sa nangyari, hayaan muna natin mapag-isa si Snow. Sa ngayon hindi pa siya handa para makapaglaro. Kaya kailangan muna niya magpahinga. Siguro sa mga susunod na linggo na lang ulit natin siya sasamahan ng kalaro. O kaya pagka alam natin handa na talaga siya. Malalaman natin yon pagka nag-poop na siya. Hanggang dito na lang. Peace out.